Well, mukhang para sa isang passive-aggressive na presidente, eh yung mga statement niya ngayon about destabilization ay hindi na passive-aggressive, hindi na ‘it's complicated’, hindi na nasobrahan sa fentanyl. Diretsahan na yung kanyang mga inaamin na mga threats in so many words. Alam mo, nagsimula yan last year nung inanounce ni Armed Forces Chief of Staff Brawner, ‘di ba? Na may destabilization moves, may mga destabilization attempts. At sabi nga niya, ang nangunguna ay mga ex-generals. At hindi naman siya malayo dun sa mga statement ni ex-President Digong na sabi niya, ‘Beware, kabahan kayo sa military at saka sa pulis dahil sila ay diskontento na. That was last year, no? At this year, eh, ilang beses na, hindi lang beware, kung hindi siya na mismo ang mangunguna sa destabilization, siya na muna mismo mangunguna sa secession, sa mutiny, sa coup, in several prayer rallies. Linawin natin ha, prayer rallies, no? Prayer rallies.
Prayer, walang
Walang mura, puro prayer, no? Puro prayer.